Kamusta mga pinsan? Nitong nagdaang araw nga pala eh umuwi kami sa Samar. First time kong makakarating dito. Dito ang birthplace at hometown ng aking tatay, Laoang, Northern Samar. Di ko pa na-edit yung buong vlog pero ipapakita ko muna sa inyo ang isa sa very interesting na kaganapan dito sa entire biyahe namin. Yan ay ang pagtatawid namin ng van patungo sa isla ng Laoang. Opo, isla. Mula Batangas ay bumiyahe kami ng halos isang buong araw para makarating dito sa Rawis at mula dito, tatawid kami papunta sa kabilang pampang. Hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin nagagawang tulay dito, kaya ang tanging paraan para makatawid ay sa pamamagitan ng bangka o tinatawag na sampan. Very interesting kasi never in my entire life na nakakita ako ng ganitong practice. So tara!
Yun guys, medyo nakaidlip ako sa biyahe. Nandito na kami sa Rawis. Yan, dito yung pinaka-terminal kung saan ka sasakay papunta dun sa kabila. Dun sa pinaka-bayan ng Laoang. Uh, yan yung sakayan ng mga tao. Not sure kung maitatawid ang sasakyan. Uh, before naman kami magpunta dito, may mga napanood akong vlog na akala ko sobrang layo niya sa video. Ayun lang pala, yung, yung pagitan na yun, no? Yung tinatawid na yun. Di alam kung paano tatawid yung van. Ayun yung van. Yung ibang, yung ibang mga residents doon, iniiwan yung sasakyan dito tapos tatawid sa kabila. Ang gusto sana namin, maitawid yung sasakyan doon. Eh medyo risky dahil anong assurance kung maitawid ba yan? Ayun o, kita niyo ba yun? Yung tumatawid na yan. Ganyan, ganyan yung way para matawid.
Ang ina-expect kong darating ay isang mini barge na somewhat gawa sa metal na kasyang-kasyang nga talaga ang sasakyan. Pero makalipas ang ilang minuto, eh ang dumating eh isang bangkang gawa sa kahoy na gaya ng pampasaherong bangka. Mas malaki nga lang at kasya naman talaga ang sasakyan. Amazing!
Tatay, dito na kayo. Pwede pa tawo.
So ayun ano, uh, this is the first time na tatawid kami dito sa lugar na to. And ang common, ang norms dito is itawid yung mga sasakyan. Kita nyo yan. Yung mga motor tinatawid. Ah, uh, akala ko motor lang pwede. Pwede pala to. So subukan natin. <laughs> So ayan. Nakikita nyo yan, tatawid nila yung ano, tatawid nila yung van. So, experience natin to. Literal, tinawid yung bangka. Ayan o. Tinawid. So, ang pupuntahan natin, yung kabilang isla na yon. Ayan o. Bali, ilog lang siya na sobrang laki. Ah, uh, walang ibang tulay. Ah, uh, tanging option is uh, mai gaganyan natin yung sasakyan. Ayan, kita niyo yan. Ayan o.
Sakay na kami. Asan ka?
Ayan o, sila yung mga local commuters.
Yan, yan, ay, ano mo yun?
Ayan o.
Sakay na kami, tatawid na kami. Pupunta na kami sa kabilang isla. Bayan na, bayan.
Hello po.
Sasakay din ng van.
Hi, te! Ayan, tatawid-tawid ka.
Ano bayan kami? Ha?
At some point, masaya siya na medyo nakakakaba kasi walang nakakasiguro kung gaano ba kalalim itong ilog na tinatawid namin. Dati daw dumadaan dito yung barko, so ibig sabihin malalim rin talaga. Maputik ang kulay ng tubig, mabuti na lamang at di gaanong malakas ang agos. Walang fix na presyo kung magkano ba talaga ang tamang bayad o pamasahe dito sa sampan. Nasa pagitan nyo na lamang ng may-ari ng sampan at pasahero kung magkano. Para magka-idea kayo, one thousand five hundred pesos ang ibinayad namin dahil umaga noong unang tawid namin. Tapos two thousand pesos naman nung pauwi dahil madaling araw kami umalis. Again, walang fix na bayad, nakadepende lagi sa inyong pagtatawaran.
So ayan yung Laoang. Ayan yung welcome to Laoang Common. Hindi ko lang muna nakikita ninyo kasi medyo maliit na yung ano eh. Kasi medyo maliit na. Pero
Hindi yata tayo ha, ano, baka dito.
feeling ko, dyan na ba tayo bababa, kuya?
O siguro. Hindi pa naman yung bilog yan.
Nandiyan.
Dakot pa lang.
Ang common kasi pupuntahan, ayon. Kapag ikaw ay commuter, doon ka bababa. Pero dahil sasakyan natin.
<laughs>
<laughs>
Welcome, Laoang!
Oh.
Ito sana.
Dito tayo bababa. Dito tayo.
Ay, doon pag ano tayo umikot na
Ang nakalagay, oh, bawal maghigot sampan. Okay. Okay, uh, secure yourselves.
Kaya ano na lang
Tutuwid lang nila. Dahan-dahan na, baka madulas ka dyan.
Para para pag talaga bigay mo sa kanya.
Ay, tatali lang nila para makababa tayo ng mas maayos at pantay.
Five minutes lang?
Sige.
Five minutes lang pala.
So, ayun. Bali doon tayo nang galing sa mga, yun, yung sa maliit na yun, no? Doon tayo nang galing at dito tayo bababa ngayon. So, nakakatuwa lang na pwede palang isakay yung van sa ganitong mga, ano,
Salamat! Hmm, init. Ay, nako. Tawo, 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 tawo. Ayun, doon, doon tayo para ano, para ano.
ah, ba, para sa inyong kaalaman, ang tawag nila dito ay sampan or mini barge. Ayan, sampan.
Ayos naman pala. Hoy, mana! Para mga doon sa karako yung eh. Adto na ako scooter sa luyo. Ha? Adto na ako motor sa luyo. Ha? Ikaw na mag-asikaso sa mga pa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 ya. Bahay na na yan.
Ayan, may ano, mga, mga Coast Guard na dumating. Ayan. O, tignan natin kung paano siya ibinababa. So, nakita nyo naman kanina kung paano pinasok yung sasakyan natin paatras. Ngayon naman, same as parang ro- roro lang siya. Pabalik naman. Ano. So, ayan. Tignan natin. Tatay, tay, ay, ay, dyan. Dito lang kayo sa tabi. Sige, diretso. So, yun, okay. Nakababa tayo. So, nalipat na natin yung ano, yung van ngayon. So, from there, from point A, ay yung side na yon. O, diba? Andito na tayo ngayon. Ah, uh, nandito na tayo sa isla ng Laoang.
So paano? Hanggang dito na lang muna mga pinsan. Support me on YouTube by subscribing to my channel and liking this video. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!